Hindi lahat ng mayaman masaya. Marami diyan may magarang sasakyan, pero walang direksyon ng buhay. Marami diyan may malaking bahay, pero malamig at walang pagmamahal sa loob. Marami diyan may milyon sa bangko, pero walang kapayapaan sa puso. Akala natin, pera ang solusyon sa lahat ng problema. Akala natin, pag marami kang pera, masaya na. Pero hindi pera ang bumubuo sa tao. Ang tunay na kasiyahan galing sa pagmamalasakit, sa pagtupad sa pangarap mo, at sa pagrespeto sa sarili mo. Ang tunay na kasiyahan galing sa relasyon mo sa sarili mo, sa pamilya mo, at higit sa lahat, sa Diyos. Hindi masamang yumaman, pero habang nangangarap kang umasenso, huwag mong kalimutan na yung puso mo dapat mas mabigat pa rin kaysa bulsa mo. Real talk lang, mga kaibigan. Hindi pera ang sukatan ng tunay na ligaya. Baka sa paghabol mo sa yaman, nakakalimutan mo na kung sino ka.